Mamaya na lang yung plato.
Oh, may na.
Ah, ah.
Hello. Oh, binigyan kami ng Rigondox pero walang soft drinks eh.
<laughs> Soft drinks, soft drinks. <laughs>
May tumawag sa GoPro.
Oy, si Ice Candy Girl, arik ko. Ah, ay ano mo dyan sa iyong mami. Busy busy si Ice Candy Girl.
Huwag mong sisihin ang sarili. And happy birthday nga pala sa kumpare ko Pogi. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako.
Wow, magic!
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my
Yo, what's up mga Luzon, Visayas, Mindanao? Ito po at birthday ko po ngayon. Itong araw na ito, November 11. Yan, ang hiling ko lang sa aking sarili. Bigyan ako ng malakas na pangangatawan at syempre sa Team USA, sa Team Pula, sa Planet Sober, sa Team Uwagan, sa... Hindi ko pa po nababanggit yan. Shoutout kay Mrs. K, kay Mr. K, kay Paring Julius Mendoza, syempre kay Nanay Mompa TV. Yan, maraming maraming salamat sa suporta kay Paring Den Rose, kay Paring Joel Sigondes, kay Paring Jonathan. Sa mga kababayan natin dyan sa Italy, yan, maraming maraming salamat po sa suporta. Sa lahat po ng mga bumati itong kaarawan ko. Thank you so much sa inyo lahat. Siyempre sa ating idol Japer Sniper, yan, at nabati na tayo ng ating idol. Maraming maraming salamat po sa suporta. So may konti tayong handa lamang para ma-celebrate lang natin itong birthday natin yan sa Tita Peli. Maraming maraming salamat po sa suporta sa Tita Beck. Shoutout po sa inyo lahat. Alright, yan, nagluluto si Consi. Siya nagluluto ng ating handa. Let's go! Yan, ito na yung niluto ni Consi na pansit. Ano, maraming salamat kay Consi at ito pa yung molo. Nasaan yung molo? Wala pa, mamaya pa ito. Yan. Giniling po na karne, may carrots, bawang.
Bihon ay madurog.
<laughs> Ayaw madurog ng bihon. Oh. Alright. Yun. Ba, lupit pala na rin mga balot ng molo. Oh. <laughs> Oh. Oh. Alright. Yan, at ililipat laang itong van ni Olindria. Yan, nandito nga yung van para may space tayo dito mamaya pag may dumating tayo na bisita. Si Consi itong maglilipat. Up. Atras, atras.
Atras, go, go. Go, go. Ah, tingnan natin dito sa may puno ng mangga. Go, go. Go, atras. Iba. Go. Abante. Bira, bira. Ayan, para may space tayo na makakatakbo dito mamaya. Ayan yan, pag dumating si na parin Tolits. Kaso makakatakbo si Boss Canuto, hindi makakapunta, may sakit daw si Stephanie. Shout out! <laughs> Huh. Okay. Up! Up. Yay! Up! Teka! Yay! Up! Alright, ayan at safety na siya. Dito muna natin ilalagay, no? Ayan sa gilid. Ito yung pansit niya. Maraming salamat, Idol.
Yo, ay, thank you. Ay, merienda. <laughs>
Merienda.
Yan, thank you.
Mamaya na lang yung plato.
Oh, may na.
Ah, ah.
Hello. Oh, binigyan kami ng Rigondox pero walang soft drinks eh.
<laughs> Soft drinks, soft drinks. <laughs>
May tumawag sa GoPro.
Ano, soft drinks, soft drinks.
Masarap na yan.
Ah, teka, teka. Bili lang natin sa idol ng soft drinks. <laughs> Alright. <laughs> Alright, yo, mga katakbo, no. Binili natin sa idol ng Coke. Coke, may tumawag kasi doon sa GoPro niya. Pare, ala, punta ka doon mamaya. Sa amin. Ah, aray, may kagulo ba ng GoPro na niya? May natawag.
Ha? Ay, thank you. May Coke na tayo. Salamat lang, hinugasan.
Thank you, thank you.
Thank you. Happy birthday, happy birthday.
Ayan, salamat kay ating idol. Thank you. Alright. <laughs> Punta na tayo. <laughs>
Yan na tayong
Oh. Okay ba luto ni Conselo? Okay lang.
Sarap.
<laughs> Oh.
Si Konsyal nandun na yung
<laughs> Salamat sa ating idol. Itong karawan natin yan, may konti tayong handa at na-celebrate natin.
Na Marilene, yan. Bigyan natin kina Lobster King to. Yan, para makatikim. Ang mga kapitbahay ng Auntie Nene nandito din. Nakakain na Auntie Nene. Alright. Dali natin to kay Lobster King. Nabiyahe ata makakatakbo si Lobster King. Tari na kay Lobster King. Na mami. <laughs> Yan si Lobster King. Oh. Oy, si Ice Candy Girl. Arik ko. Ah, ay ano mo dyan? Sa iyong mami. Busy busy si Ice Candy Girl. Right. Tulog si Lobster King. At ito na yung video, okay. Yan, maraming salamat ulit kay Parin Tolits at kay Margis yan sa Tropang Lugaw. Yan. Saka po kay Papa Junse and Mama Glency, shoutout po. Sineset lang. Oh. Oh. Sineset lang ang video okay natin. Alright, yan mga katakbo, no. Ito yung molo. Yan, si Konsi pa rin yung nagluluto dito. Ang mga tropa. Yan. Napakasarap na molo. Ayan yung sabaw natin para sa mga bisita natin. Time check lang tayo mga katakbo. Ang oras po natin ay 5 o'clock na ng hapon. So yon, nakatapos na rin magluto si Konsi. Sa lahat po ng mga tumulong sa kaarawan ko, yan sa pagluluto. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. At syempre sa lahat po ng mga bumati itong araw na ito, sa araw ng birthday ko. Yan, thank you so much sa inyong lahat. At syempre maraming maraming salamat sa suporta sa inyong lahat. Yan. At ngayon ang gagawin natin mga katakbo, syempre pupunta tayo sa simbahan, magtitirik tayo ng kandila. Isa lang ang kahilingan natin, bigyan tayo ng malakas na pangangatawan. At maraming maraming salamat sa inyong lahat sa suporta. San man sulok ng bansa po kayo naroon, maraming maraming salamat. Yan, shout out sa inyong lahat. God bless. Alright, samahan niyo ako magsimba ngayon sa araw na ito. Let's go!
Alright, at babalik na tayo sa Bukana. Yan, nakasimba na tayo mga katakbo. Siyempre, magsisimba pa rin tayo doon, no? Sa amin, sa Bukana, sa simbahan doon. Magtitirik din tayo ng kandila. Let's go. At syempre mga katakbo, no? Yan, pabalik na nga po tayo. Yung sinimbahan po namin na yun, ay ayun po yung tinatawag na lumang simbahan. At nandito na tayo na mga katakbo, no? Sa simbahan ng Bukana dito sa Nuestra Señora de la Paz. Ayan po, ito po yung simbahan ng Barangay Bukana. Siyempre, magtitirik din tayo ng kandila. Nasaan ano, later? Alright. Ako. Mamaya pang gabi mga katakbo yung dating ng bagyo. Ang lakas ng bagyo. Siguro mga alas 8. Bagyuhan pa yung birthday natin.
Hindi na may lagay sa motor.
Nakaw. Malakas ang hangin. Ang lakas ng hangin. Sumindi ka. Oh. Hindi naman pwede mga nakaganito lang ako dito. Oh.
Ano, mamamatay na naman.
Sa dami ba naman magsindi?
Alright. Yan, nandito na po ang ating mga bisitang pandangal.
Parang
Si Tolis Libre Official, si Paring Mariel at si Margie sa Team Lugaw. Nandito, tatatlo lang sila.
ano puta?
Sumimba.
Sumimba?
Oo.
Nagbawas ka ng kasalanan?
Oo.
O matagal ka ng punong-puno ng kasalanan?
Kita sa ebidensya, ang tulo ng kandila. Ayan, yung mga ibang mga bisita natin. Maraming salamat ulit kay Konse. Oh, pare.
Tawag mo raw yun.
Bakit?
Huwag mong sisihin ang sarili. Yan, happy birthday nga pala sa kumpare ko Pogi. Subok naman yan. Di mo naman kasalanan. Mahusay ka, kaibigan. Tandaan, anong malay mo, bilog ang mundo. Bukas, magkasama tayo. Uling pag-ikot ng ating mundo. Anong malay mo, oh, bilog ang mundo.
Alright!
Yeah, maraming salamat sa ating birthday celebrant.
Salamat, salamat. Clip. Alright, yan at dumating ang ating idol.
Ay, happy birthday! Happy birthday!
Ayan, at nakarating. <laughs> Ayan, okay lang.
Ay, happy birthday kay Rigondox.
Clover. <laughs> Salamat, idol. Oh, si Kahaw. <laughs> Kay Kahaw, alright. Salamat, salamat. Ngayon lang.
Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako.
Layo! Ang nakakatakot na talaga dito.
Alright. <laughs>
Ang sikat pa naman Zico.
Ikaw at ikaw pa rin. Bahala kayo, copyright nyo. Bahala kayo,
Copyright.
Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Pag-ibig ko'y laging laan lamang sa'yo. Yun, OFW! Alright, yung mga katakbo, at nakalimutan na natin mag-outro kagabi. Kaya maraming maraming salamat sa mga umatin sa aking birthday at kahit papano ay na-celebrate natin yung birthday natin. Yan sila Idol, sila parin ulit, sina Jerome nandito. At yung ibang mga tropa na kasama ko sa trabaho. Maraming maraming salamat sa suporta sa aking YouTube channel at syempre, lalong-lalo na po sa mga OFW. Lagi po kayo mag-iingat. Magkita-kita tayo sa next vlog. Bye-bye. I love you all.